Ayan po, mashallah. Ito pang imam to. Ayan. Kaya mashallah, meron pong nag-donate ng isang uh, sajeda, pangsala. Ito mahaba to. Itong isa na to. Ito pang imam. May magli-lead sa prayer. Ayan. Made in Turkey po siya. Ayan. Dahil nagsala po kami kanina na karton lang po at mga plastic. Ayan. Tingnan niyo po. Kaya merong isang Arabo na nakita na ganyan lang po yung pinagsasalahan. Kaya naisipan niya na bumili ng sajeda. Dahil ito ay may mga reward sa bawat taong magdarasal o magsasala. Mashallah. Tawag na sadaka jariya sa Islam. Mga continuous na uh, reward. Hanggat may nagdarasal, nagsasala, mayroong reward ang nagbigay nito, nag-donate yan, mashallah. Alhamdulillah, mashallah. Talaga maraming mga Arabo na generous, mashallah. Alhamdulillah. Yan.